Yan o. Mga nine P M, ma'am, mag- ano, i-upload natin ha. Uh, isa-isa na rin ang ganda naman ito. Yan o. Ah, kasama kayo, kasama? Ah, yun pala. Oh, dito sa, sa may mga ano. Oh, yan ang kagandahan dyan. Kasi maganda sila. Yan o. Ma'am, thank you. Ganito kaganda dito ngayon sa Molo Plaza. Ang ang Molo Plaza, Iloilo pa rin ito. Yun, no. Doon sa may simbahan, papunta ang laki ng plaza nila. Ganito kaganda. Yun, no. Sir, good evening. Mamigay lang ako ng flyers. Ako po si Byahelot Channel sa YouTube. Oh, andun na tayo ha. Uh, mga nine makita, sir. I-upload pa natin, ma'am. Uh, thank you sa inyo. Welcome sa vlog. Ayan.
Thank you.
Oh, ganito kaganda dito. Ang dami ring gwapo at saka maganda. Ayan. Shout out, sir.
Shout out kay pamilya ko.
Okay, yan. Thank you.
Thank you.
God bless. Ayan. Oh, ganun lang kaganda dito sa Molo, Iloilo. Okay. Chow King. Chow King. Okay. Tatapusin natin ito dito sa Chowking. Chowking, wala nang iba. Kakain ka lang, libre na. Dito. Yun, no? Bye-bye! Chowking food.